Sa arko lang ba tayo ng Peñaranda? Kaya pa. Eh, pag kinaya pa, sa Tanauan na yan.
Hello guys, good morning and welcome ulit sa aking channel. So chill ride lang ulit tayo ngayon. Ang destinasyon natin ay ang bayan ng Peñaranda sa Nueva Ecija. Ito yung bayan na katabi ng Gapan at dati talagang sakop at barangay lang ng Gapan. Hindi na tayo papasok sa loob ng bayan, bali sa bungad lang tayo ng Peñaranda at paglagpas ng arko ay iikot na tayo sa bypass road pabalik ng Gapan at sa San Miguel, Bulacan.
5:45 and papunta kami ngayon sa Peñaranda, Nueva Ecija.
Ang original plan ko talaga ngayon ay mag-ride sa Tanauan sa bayan ng Laur na nasa loob ng Fort Magsaysay, lalagpas 110 kilometers. Pero hindi pumalag itong mga kasama ko dahil kulang daw sa ensayo. Kaya dito muna tayo sa Peñaranda na medyo malapit at nasa less than 70 kilometers lang ang distansya. Mostly ay sa highway ang magiging ruta namin. Tapos yun nga, iikot lang sa bypass at babalik ulit sa highway.
Sikat ng araw.
Okay, nandito na tayo ngayon sa town proper ng Gapan. Sa kaliwa ay nandito yung plaza at Little Vigan na dinadayo din ng mga biyahero. At yung arko naman ng Peñaranda ay nasa less than 10 kilometers na lang mula dito.
May kainan naman dun, di ba? Sa mismong arko. May kainan naman dun sa arko. Doon na lang tayo kumain.
Ang isa sa mga na-appreciate ko pag nagbabiyahe ng Nueva Ecija ay maayos talaga ang highway nila dito. Konti lang ang sira sa kalsada, tapos dire-diretso rin ang shoulder ng kalsada. At konti lang din ang nagpa-park sa gilid. Makakapadyak ka talaga ng maayos, hindi katulad sa Bulacan, madami na ang sira, madami ring sasakyan, tapos hindi pa maayos ang shoulder, natakaw sa aksidente.
Pero kung gusto mong bumalik. Ganda rin ng daan.
Ito yung bypass road, nasa 10 kilometers din ang haba nito pabalik sa highway ng Gapan.
Lasakit Bypass Road. Okay, it's 7:30 and we're heading back now to San Miguel. So nandito kami ngayon sa dulo ng bypass na sakop ng Peñaranda. So ang dulo nito is Gapan. Hill ride lang to. Para 30 plus na lang ako, 30.6.
Malayo kasi yung loob ng sa inyo eh. Ilang kilometro pa yun mula sa ano, siguro mga halos 4 na kilometro pa, no? Ang daming bikers dito eh, oh. Karera, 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 karera.
So during pandemic na dumadaan ako dito, hindi pa tapos itong bypass, ay meron ng mga nagkakarera dito. Pero hanggang ngayon, uso pa rin yung 20-20 na karera dito.
Pare. Ba? Hindi dyan. Pwede naman dyan kung gusto mo. Ano, dyan na lang? Sa Bahipon yan. Para malayo ng konti, pero halos pareho lang yan. Ano?
Maliwa, sa bungo.
Oo, tabungo, pangit yun eh. Naayos na po ba yung bungo na yun? Naayos na kaya yung bungo? Pangit kasi yung bungo eh, ano yun eh. Basag-basag yung kalsada dun eh.
Ang ruta talaga namin ay highway, pero lumiko itong kasama ko dito sa Mangino Street. Medyo maayos naman ang kalsada dito pero malalayo kami ng kaunti.
Ang dulo pala nito ay yung Barangay Mahipon na nakaboundary na sa San Miguel. Tapos mula Mahipon, pwede kaming bumalik pa highway. Pero heto, papunta na kami ngayon sa Barangay Bungo na merong kanto papasok sa dulong barangay ng San Miguel.
Okay, so papasok ngayon na tingnan sa atin paano kalsada.
Bali itong kalsada na dinadaanan natin ngayon ay isa rin sa mga alternatibong ruta pa Minalungao.
Tingnan
Mas malapit dito ng mahigit 10 kilometers kumpara sa ruta na dadaan sa highway. Yun nga lang, bitak-bitak na yung kalsada dito. Kaya okay lang to para sa akin kung gusto mong mag-explore ng bagong ruta.
Sanang sobrang pangit ng kalsada.
Napatulog siguro yung driver.
Ano na? Ay. Huminto, no? At least huminto siya. <laughs> Mahirap naman nakatulog ka, nagda-drive ka. Hindi pa rin pala nababago yung kalsada dito. Mahirap may malaking ano sa harapan, ano. <laughs> Ito na po ano? Kuya, ito na ba? Hindi ba ito na yon? Kuya! Hindi ba ito yon? Regime!
Hindi pa na naman daan.
Okay, so we're now heading back to San Miguel. Ayan na.
Natot na pala ako. Ah, ito yun.
Sementado dati pero wala na ngayon. Ayun na, nababakas pa rin yung semento.
Oo, tinatawag ginamit na sabihin.
Hindi, feeling ko po napakatagal na nito eh. Matagal na yung semento nito kaya na ano na, naubos na. Naalala ko yung kasama ko dati dito. Isang beses ko na nakasama, hindi na ulit na ulit. Grabe, nabudol na naman po kami. Grabe. Budol. Kaputik.
Top road dito eh dati. Hindi ko lang alam kung... Ha?
So nandito na tayo ngayon sa San Miguel, mga dulong barangay na to, kaya expected ko na na hindi ganun kaayos ang kalsada dito. At hindi din naman ito yung first time na dadaan ako dito.
Okay, so dalawa tong daan dito. Yung isa papuntang Buliran. And yung isa, Cambio. Saan tayo dadaan? Pabuliran, pa-cambio. Pa-cambio, Buliran. O, sige. O, tapos, pagka gusto nyo magbiyak ng bato, <laughs> magbibiyak na bato tayo. <laughs> Lambakin na to eh. Naku po, ang putik. Lambakin.
Sementadong rough road. Grabe din yung sementadong rough road eh. Ang haba din ah. Pagpasok natin ng bungo, yun na.
So ayun, naka almost 70 kilometers din kami. Saktong distansya, saktong pacing lang. Malulam na pero makakauwi naman kami bago bumagsak ang ulan. Hanggang sa susunod na padyak, ako po si Mond. Maraming salamat.